Guys, magandang araw. Nandito kami ngayon sa Calamba, Calamba, Laguna. Dito naman naman destinasyon namin guys. Ayan guys. Na suro na ng forklift ang palduin nila sa talian niya guys. Para may karga sa truck nakatali. Guys, yung makina guys nagtatali niya na guys. Pinipress na yan ng makina. Yan ang kalabasan niya guys. Pag na-press na siya yan. Yan ang kalabasan niyan. Kaya dyan eh, dyan inakyat tapos pinipress yan. Paglabas niya is ganyan na siya. Yan. Patali na yan. Hmm. Hmm, umiipon na ng forklift para mayakyat to sa conveyor. Iakyat yan sa conveyor. Yan. Dito pa guys, sa kabila eh. Ayan pa. Ayan pa guys, isang trailer na truck pa. Ayan, deliver. Inaayos lang para makapasok sila. Ayan. Guys, um, ayan sa gilid. Hindi pa na hindi pa guys natali. Ganyan kalabasan niya. May dumating pa isang ulit guys, so isang, isang truck ulit. Ayan, naiipon na yung pangarga guys. Ah guys, dumating isang truck. Ayan. Naiipon na to yung ano. Pagkatapos na guys. Ah, kalabasan. Basa kasi umulan kanina eh. Ayan, basa yung karton. Okay sana kung hindi umulan. Eh, di naman na mga gaya niya, no? Yung, yung takip nila. Hindi na takpan lahat. Basa din yan. Uh, oh, di, basa ang semento na tutulo, tumutulo yan.
Ah guys, yan na, yan na. Pinagtulong-tulungan na nila. Karton lang ibaba dyan guys, hindi naman kasaling bakal na yan eh. Yan. Dami sa tauhan na nagkakalas ng bakal na yan. Ayan.